Kaan kamo sa among tuslob buwa.
Baka na. Ah!
Bahalag pobre basta vlogger.
A day in my life as a pobre nga namista sa syudad. For today's video, guys! So what's up, mga dapre? For today's video, narito ron diri sa Barangay Suba para makiselebrate sa Tuslob Buwa Festival sa Pasil. Ug sa pagsulod pa lang nato, nakita na din nato si Boss LB. Ay, sheesh!
I love Cebu.
What's up, mga RB? Shout out ko sa Pobreng Vlogger, no? Ay kalimot, i-follow ang page.
I love Cebu.
Ug sa inyong nakita, grabe ka hype ni Boss LB diri ah. Pero murag hype man gid ni siya pero di ba? <laughs> Ug diri ah nga part ako siyang gikantahan og shout out sa ko sa akong mga kaubanan sa Saido, nga grabe ka supportive. Ug syempre, ug naa si Boss LB, di pud na mawala si Idol MC Mac TV ug ang ilang mga kaubanan sa Team Yukulok.
This is MC Mac TV, eh, invite na mo kay follow ang iyang page, Pobreng Vlogger. Alright!
Rada de ada, pre.
What's up, mga kapre? Nada meron diri sa Tuslob Buwa sa Pasil. Kauban ako mga kauban.
Tungod sa sobrang lingaw, wa na ko dama, naabot na day ko sa akong pamistaan. Tara, atak na ta. Let's go! Grabe, mga dapre, wala pa gina na buwa ah. Pero nakita na gid kung unsa siya kalami. Sa kadaghang tuslob buwa nga akong natilawan, diri ara jud ko sa Pasil makaingon og kalami agid ani. Very yummy. Ug sa probinsya ug magpista, mag-iyahayog hukad, pero diri sa Pasil, mag-iyahayog tuslob.
Angay, lahi man to tuslob ako na ibawakan.
Ug magpasalamat sa diko sa asawa ni paring Joshua nga si Patpat nga nagpaari na mo diri ah. Kanang babae nga nasa tubangan. Grabe nababa yo. Habhab yun chi. Minana na na siya pero butan ko na siya, mga dapre. Huwag ginilibog tawa na taon. Awa, tawag na ko ah. Pero mas idol jud ko ni siya, oh. Ang batang way kabusugan ba? Sheesh! Ninawagan ni ko sa ginikanan ni bata ah, palabot ang paglukat ani niya, kinurot ang puso diri ah. <laughs> Joke.
Pobreng Vlogger.
Atik-atik digtawag aron di may bawaan kanapuo na din yung puso. <laughs> Birada jud, Mami Shinjin. Sa kaya ta ba oh, mura mo model sa kog sakto. Katong sakto ka pero husto na. <laughs>
Kaan kamo sa among Tuslob Buwa.
Kana ba kana? Ah! Ituslob sa ituslog lumpia.
Ug syempre, dili mo kompleto ang festa ug wala si Mayor.
Mayor.
Ug shout out po ko ni nila ang Grey Wolves Drum and Bugle Corps. Samot kabibo ang festa tungod ani nila. Ug mao na to, mga dapre. Arin lang ta kutob kay murag nahutdan ako voice over nila.
Angaw.
Paminawan na lang ni ninyo ang jingle sa Tuslob Buwa Festival.
Dapit sa ila nga panay, lugar nga way tulganay, Tuslob Buwa ang naila og nabanto. Panginabuhi kini sa Pasilnon, kaniadto hantod karon. Inubanan sa pagpugi pag-ampo ang Pasil nilambo. Mga katawan sa mong duulon, mo serbisyo dili gyud kapuyon. Mabuhi ka, Pasilnon. Dayon kamo sa Pasil, sa Tuslob Buwa Festival. Daghang pagkaulamian, uban sa maabi-abi mong katawhan. Dayon kamo sa Pasil, sa Tuslob Buwa Festival. Malipayong mahugyawong Pasil, Pasinulog, masinulog sa Tuslob Buwa Festival. Di may ikadali pang daghan, may puso sinuba ug may larang. Busog sa lami ang pagkaon, kita kamtang. Ipasigarbo ta Pasilnon, atong pagkuswa nga madasigon. Mabuhi ka, Pasilnon.
Dayon kamo sa Pasil sa Tuslob Buwa Festival. Daghang pagkaon lamian uban sa maabi-abi ug katawhan. Dayon kamo sa Pasil sa Tuslob Buwa Festival. Malipayong mahugyawong Pasil. Pasinulog, Pasinulog. Dili angay hikalimtan, pasidugan ang batang balaan. Siya ang tinubdan sa grasya. Magsinulog halata kaniya. Santo Niño, among Ginoo. Musyagit ug musinggit pit Senyor.